Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pinupurit, pinasasalamatan ka namin, mahal na Poong Jesus Nazareno, sapagkat pinagkaloob mo sa amin ang isang napakagandang kalikasan upang lalo naming matamasa ang kabutihan ng iyong Ama na lumikha ng lahat. Nawa, ang kalikasang ito ay aming mapangalagaan at aming magamit bilang mga mabubuting katiwala upang ang mga nagugutom, ang mga nangangailangan ay lalong makapakinabang at ang bawat isa sa amin lalo kang makilala sa kagandahan ng kalikasan mula sa pagsikat hanggang paglubog ng araw, mula sa mga nilikha mo upang kami iyong mapuspos ng iyong pagpapala. Pangalagaan mo kami habang pinangangalagaan namin ang kalikasan. Ito'y hiling namin sa iyong ngalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.